O Jesus, ipagkaloob mo kami ay patuloy na maging bukas sa kalooban ng Diyos, Amang nasa langit. Magkaroon ng kababaang loob sa oras ng kahinaan at pagkakasala, upang patakbo at puno ng pagsisisi. Kami ay buong puso nagbabalik loob sa iyo. Mamuhay na may di matitinag na pananampalataya at pag-asa. May pagmamahal at paghahangad na maglingkod at mag-alay ng sarili sa aming kapwa gaya ng ginawa mo sa amin. Jesus, na nakahimlay sa banal na libingan, na sa pagsapit ng sandali ng katapusan ng aming buhay dito sa lupa, matamo nawa namin sa langit mong tahanan ang bunga ng iyong ginawang pagliligtas, sapagkat ikaw ang Diyos na nabuhay na magmuli at ngayoy naghahari sa iyong kaluwalhatian.